May basher at disliker na naman na sumulpot at si STELL ang pinuntirya. Isang TikToker na shh, parang ahas lang. Isang follower lamang nung una. Ngayon dumami. Naging 12 ang followers sa TikTok. At ito nga, grabe magsalita, ang sakit. Grabe ang kanyang panlalait kay STELL Ajero. Ang masasabi ko lang, wala kayong pakialam. At ito nga, bastos pag sumagot ang disliker. Sana all baliw. Baliw talaga itong si shh, parang ahas lang. At ang bastos pa. Alam niyo ba ang sagot niya dyan? Bastos yan. Bastos na word yan.
Ang ibig sabihin niyan ay ang ari ng lalaki.
Bastos talaga, pinag-aagawan daw. At samantala, narito po ang mga komento at mga reaksyon ng mga fans ni STELL. Talagang pinagtanggol nila ang kanilang idol laban sa basher o disliker na to. Ang masasabi ko lang, wala tayong pakialam, wala silang pakialam kung anong itsura ni STELL noon at ngayon dahil wala siyang ginagawang masama. Kung may nagbago man sa kanyang mukha ay karapatan niya yon dahil buhay niya yon, sarili niya yon at ang pera, pinagsikapan niya. Nagtrabaho siya ng marangal, may talento at wala siyang ginagawang masama at sumusuporta at naging mabait siya, magalang at maalaga sa kanyang pamilya at hindi siya nagpabaya sa kanyang pamilya syempre. At syempre guys, lahat tayo, lahat ng mga singers o public figure ay mayroong ginagawang mabuti yan na hindi na kailangang ipalandakan at ibandera. Kahit mga normal na tao, mga sikat, kahit STELL Ajero, hindi natin alam na mayroon siyang mga charity o kawanggawa na ginagawa para sa mga taong nangangailangan. Kaya wala tayong karapatang manghusga kung ano siya noon, anong itsura niya, at kung nagbago man, buhay niya yon at wala siyang ginagawang masama at marangal ang kanyang trabaho, may talento. Kaya yun po.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.